Okay lang magpinsan na tayo. Okay lang sa'yo magpinsan na tayo. To. So, ibig sabihin, kasin na tayo, kasin. Kasin tahan. <laughs> Paano na ako kung ako'y iwan mo? Nasanay na ako lagi sa tabi mo, di ko na matatanggap.
I'm lying alone with my head on the phone.
Diyan ka na naman.
Huwag mong subukan.
Ay, ma'am. Ay, sorry, na-disturbo kita.
Sorry, sorry.
Okay lang makitambay saglit kahit saglit lang, ma'am. Parang nag-iisa ka, ma'am. May hinintay ka?
Nope.
Sobrang ganda mo ba? Kasi, pwede ako magtanong, ma'am? Anong lugar ito, ma'am? Ah, Merkado. Kasi may hinintay kasi ako ba? Hinintay ko yung pinsan ko. Di, yung pinsan ko, yung babae, katulad kaganda mo. Totoo. Yung pinsan ko, okay lang magpinsan na tayo. Okay lang sa'yo magpinsan na tayo. Totoo. So, ibig sabihin, kasin na tayo, kasin. Kasin tahan. <laughs> Ma'am, ganito na, ma'am. Di ba, wala, may hinintay ka?
Nope.
Wala pa. Kasi, tamang-tama, okay lang, may dala akong gitara, okay lang, awitan lang kita, ma'am. Haranahan lang kita ba? Dahil maganda ka ba? <laughs> Okay lang? Saglit ha, kunin ko itong gitara, ma'am. Awitan kita, ma'am, para sa tayo, ma'am. Kay... Anong name mo, ma'am? Ah, ano? Ashley? Ah, Radjen ng buhay mo. <laughs> Ma'am, ganda ng, ano ba, ganda ng mga kamay mo. Ha? Bakit nanginginig ka? <laughs> Ah, wait lang ah.
Paano na ako kung ako'y iwan mo? Nasanay na ako lagi sa tabi mo, di ko na matatanggap. Ayos lang kanta ko. Parang umiyak ka ba? Umiyak ka? <laughs> Mahal, asahan mo ang puso ko'y sa'yo. Wow! Di ka na mag-iisa, mundo ko'y magunaw na. Ano man ang sabihin sa atin ng iba, ika'y akin, ako'y sa'yo. Pag-ibig ay hindi magbabago. Habang buhay, ikaw lang at ako. Sa dulo ng walang hanggan, mula ngayon, kailan pa man, ang lagi mong isipin, walang ibang mahal kung di ikaw. Ang ganda pag, lalo pag magandang pag ngumingiti ba? <laughs> Kung mayroong hadlang, lagi pang hawakan. Pangako na wagas, hindi kumukupas, tayo'y hanggang sa wakas. Kay akin, ako'y sa'yo, pag-ibig ay hindi magbabago. Habang buhay, ikaw lang at ako. Sa dulo ng walang hanggan, mula ngayon, kailan pa man, at lagi mong iisipin, walang ibang mahal kung di ikaw.
Parang may inisip ka? <laughs> Ah, may naaalala ka? Ah, alam ko na. <laughs> Wow. Masaya ka na? Masaya din ako dahil nakita kita. <laughs> Ano name ulit mo? Huh? Ashley? Ah, Rajin po. Eh, sana dumating yung hinintay mo. Saglit muna, may bigay ko sa'yo. Flowers for you. <laughs>
It's amazing how you can speak right.
Paalam na ako ha. Para sa'yo yan. Sana dumating na yung hinintay mo. Bye-bye.
Smile on your face, let's
May hinintay ka? Parang nag-iisa ka dito ba? Okay lang makitabi ako dyan?
Okay lang naman.
Ha? Walang magagalit? Kasi naghanap din ako ng ano, ma'am. May libangan ba? Kanina pa po palagalaga dito ba? Nakita kita. Okay lang, ma'am. Magpa-practice ako dito. Okay lang, ma'am.
Okay lang naman.
Ha? Dahil sobrang ganda, maganda ang mata mo ba? Mga mata mo maganda. Ha? Chinita ka ba? Ano?
Hindi.
Para kang Taiwan ba? Taiwan.
Really, nigga?
<laughs> Ano na lang. Awitan lang kita, mama.
Oo, sige.
Kasi mag-practice ako dito, ikaw mag-judge sa akin ba? Para to sa'yo. 2 a.m. and the rain is falling.
Taiwan gid ay.
Here we are at the crossroads once again. You're telling me you're so confused, you can't make up your mind. It's meant to be. You're asking me, but only love can say.
'Cause all of the small things that you do.
Try to walk away, but I believe for you and me, the sun will shine one day. So I just play my part, playing with a change of heart. But I can make you see through. That's something only love can do.
Ah, masaya ka no? Ako masaya din ako kasi nakita kita ba. <laughs> Sobrang ano mong name?
Dixie.
Dixie. Ilang taon ka na?
18.
Ah, 18. Eh, tinadhana pala tayo. <laughs> Salamat sa time ma. Binigyan mo time ba? Paalis na ako. Ingat ka dyan. Sana dumating yung hinihintay mo ba? Ayun, mayroon. Hindi pa dumating yung hinihintay mo?
Hindi.
Ah, sana dumating yun. Ah, paalam na ako ah.
Ah, sige, salamat.
Bye, ingat ka dyan. But only love can save. Try to walk away.